Ba naman itong babae na to? Alas dos na. Hindi ka pa nakakaluto. Ano ba gusto mo? Ano ba plano mo sa buhay? Magse-cellphone ka na maghapon dyan? Ha? Woo! Woo!
Ha?
Ah, alas dos na, mami.
Ha?
Order na lang tayo ng pagkain sa Jollibee. Sa Food Panda. Magpa-Food Panda lang tayo. Parang gusto ko ng one piece chicken eh.
Ah, sige, sige. Sige. Ay, samahan mo na din ng fries, ha? Gusto kong fries.
With Coke float.
Mm-mm, sige.
Sige, sige, sige.
Ha?
Ah, wala. Ah, ah, alis na ako.
Kung hayop ako, anong klaseng hayop ako?
Ah, siguro chicken.
Chicken?
Ah,
Bakit? Dahil chicks ako?
hindi.
Eh ano?
Kasi, come on. Putak, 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 putak! Putak, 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 putak! Ay, babae, sarado mo yung pinto. Ako yung matagal na matagal ng inis na inis sa'yo, oo. Sa tuwing iinom ako, bakit sinusundo mo ako? Ano ba talaga gusto mo mangyari sa buhay natin? Kung ano-ano na lang isipin ng mga kabarkada ko, na ba iniisip na, under-underin mo ako? So, sorry na kita kay mama eh. Hoy, babae, asan ka ba?
Bakit? May sinasabi ka ba?
Ano nangyari?
Nagsisibak ng kahoy.
Ay, sisipa ko pa ng kahoy. Eh, sige, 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 sige.
Parang may sinasabi ka, may nadidinig ata.
Wala, guni-guni mo lang yan. Sabi ko, ito yung budget natin. May konti pa akong pera rito. Ipambili natin ng ulam.